Then bago pa yung barangay.
Sao na lang kita ni.
Hilit pa lagi yung GI.
Hello guys! Monday morning! Magbisi ang inyong lingkod. Magmam sa ko.
Then, kami kay smell si Kapitan ani ba?
Oh, naman.
Tatanawa oh. Kaya hindi kayo ba?
Wow, thank you, Lord.
Dagmi ang pukitag mga smile ani.
Lagi. Gipudyot ra ba gipudyot.
Ganahan ko sa kong smile ba?
Yeah. Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Magbisi sa ang person. Oh.
Nandiyan ko.
Magtisiil sa ko. Ah, butan kay ninyong lingkod.
Ma'am, ako na TCL karon.
Ako rin, Ma'am Ron.
Ano hindi ko sa akong mama oy. Mama.
<laughs> Mama,
Asa kita da pagka man man naman ko ato.
Mana ka to?
Mm.
Look ni.
Aka na.
O rin interview result. Mania. O, complete. Look ng complete.
Makalimot mo man guto anak malin kay
Sige niya na. Save. Okay na to siya. Submitted na oh. Naka-green na.
Naka-green na.
Oh, mora na imong i-add. Wala na ilain.
Nako ay daghan magkato ko.
Ano pa daghan?
Wala pa bi ako naka-add.
Mo naman imong pamilya.
Ana.
Nasa uban? Ah, okay. Oops, asa siya taman diri be? Si taas kay ngalan ti. <laughs> Yee! Aw, mamuot mo ko ani ay. Asa siya tama ni Christy ay ni Cherry May Sadio Inopia. Cherry May. Hate me, baby, one more time. Ay, mix naman din ni Tino. Dili man din itong purok-purok ra, no?
Tama na dun no.
Ay, sorry. Ay, ito ni. Ay, cherry. Gamay naman lang di ay. Thank you, Lord.
Wala ko'y ruler ay. Cherry May Inopia.
Na, dapat din na no kay makalibat. Nanta ko ikon dito taas ka daw. Ata bitang metrosan nga taguan. Nako, palit jud ko ato malin kay nga na man putong akong buhok ba ya tas kayo.
Lagi. Cherry May Inopia, Purok Tres. Ay, need yun ay lapis para makuan. LMP.
Gulay bili kay yati diha.
Nya na, okay ra na ay, buo eh. Pila edad ani? 19. LMP 11, 15, 24. Education, asan eh? 8, 24, 25. Ti magagmay <laughs> po. Ti ang agi ang magsuba sa masugdan bitaw gagmay agi. Ang agi pod kay magagmay.
Siyempre.
<laughs> Eee! First try. Inopia. Ay, iligan. Third try na ni. Third try. 5A 25. Cherry May Sadio Inopia, third try. Third try na siya ni bisita, no? So, 5A 25. Dayon. 6, 5, 25. Ah, cute. Ayun. Last 7, 17. <clears throat>
Remember the time in September. Hindi, 59, 14, palagi na ako paspas ko ay
Ah, ay, tingala ko basta magpadpad nga naman ni ay. Ara man dayong sumpay. Sorry, guys. Sunod is TT1.
Butiti.
<laughs> 58 58 25.
Butiti 1. Check sa ko sa blood sugar. Time September.
Kakit kayo ani oy, ako na ning ibang babag oy. Ang agi ba? Ang agi 5 8 25.
One, attempt one.
Uy, cute kaayo. My God.
First attempt. Do you remember? 6 point.
Iron Day.